Magandang araw po sa lahat. Kami po ay narito upang ibahagi ang aming presentasyon tungkol sa Ming China. Layunin. Layunin ng aming presentasyon ay maipaliwanag ang kahalagahan ng Ming Dynasty sa kasaysayan ng Tsina at maipakita ang kanilang kontribusyon sa sining, arkitektura at kalakalan. Nais din naming mailarawan ang mga tanyag na pamana gaya ng Forbidden City at Great Wall at Ming Porcelain upang higit na maunawaan at mapahalagahan ang yaman ng kultura at impluwensya ng Ming China sa Asya at buong mundo.
Arkitektura at pamana. Sa panahon ng Ming Dynasty, umunlad ang arkitektura na nagsilbing simbolo ng kapangyarihan at kultura ng China. Itinayo ang Forbidden City bilang tirahan ng emperador at sentro ng pamahalaan. Bukod dito, pinalakas din ang Great Wall of China upang protektahan ang imperyo laban sa mga mananakop. Hanggang ngayon, nananatili itong mga makasaysayang pook na kinikilala sa buong mundo.
Forbidden City, sentro ng pamahalaan at kapangyarihan ng Tsina. Isa sa pinakamalaking palasyo sa buong mundo. Great Wall of China, nagsilbing depensa laban sa mga mananakop. Isa sa New Seven Wonders of World. Forbidden
Sining at kultura. Ang Ming Dynasty ay tinaguriang gintong panahon ng sining. Pinakatanyag ang Ming Porcelain na may asul at puting disenyo na inangkat at hinangaan sa iba't ibang bansa. Umunlad din ang kaligrapiya at pagpipinta na nagpakita ng pagpapahalaga sa kalikasan at pilosopiya ng mga Tsino. Sa panitikan, naisulat ang mga tanyag na akda gaya ng Journey to the West na naging bahagi ng kanilang mayamang kultura. Kalakalan at paglalakbay. Silk Road. Ginamit ng Ming Dynasty ang Silk Road upang maipagbili at maipakalat ang seda, tsaa, at porselana. Maritime trade. Nakikipagkalakalan din sila sa mga bansang Asyano sa pamamagitan ng rutang pandagat. Zheng He's Voyages. Pinangunahan ni Zheng He ang malalaking ekspedisyon gamit ang kanilang treasure ships. Impluwensya. Dahil dito, lumaganap ang kultura ng China at nakilala ang kanilang yaman sa iba't ibang bahagi ng mundo.